O, game. Aray ko.
Ang ganda ko.
Video na po.
Oh, sige, sige.
Kuya!
Oh, ayan, oh!
Kuya,
Ay, magpipicture. 1, 2.
Ay! Ay, ay!
Kuya!
Wait! Pero kasama din! Ay, nasubuan ako! Ay, sana!
Pag ganyan naman kayo, kakaiya mo eh.
Sige na, sige na. Tay!
Ang kuya, uta mo.
Sige na.
Eh.
Hindi ako picture.
Sige na! Baba mo naman.
Oy!
Oh.
O, video po.
Oh, kompleto na kami dito.
Amo, sila amo.
Kaya kinakain, naglasang pulbo.
Mag-message po kayo. Kayo muna, Tita Sheila. O, game.
Huwag ka na mag-message. Picturean mo muna. Eh, aalis ako, kuya eh.
Meron na po.
Susunod mo. Susunod mo. Masisira ang ating.
Lasang pulbo.
O, sige, smile. 1, 2. Wala pong flash to ah. 1, 2, 3. O, isa pa. 1, 2. Ang dami ng picture.
Ang pogi
<laughs>
Albert, alam mo na lahat
talaga ng ninong mo, Abet.
Patingin nga, patingin.
ang size ng iyong mga tita.
Patingin.
Stop na po.
Oo nga siya. Sige. Mag-message kami, dali.
O, dali, o.
Albert, size 9 ako ha.
Ang ina ko. Color black.
Chinelas, kulay black. Stepin na lang ha. Happy wedding, Albert ha.
Kapal mo.
Salamat sa kaldereta.
Papapatingin mo.
O, message.
Message na kayo.
O, tatay.
Abet, kita mo, nagyayabang lang yan.
Ah, kabila, kabila doon.
Buti pa ninong mo, kumakain.
Hindi na ako, hindi na ako.
Ikaw ba'y kumain na?
Albert, ang message ko, i-package mo yung baby mo. Kasi yung mami mo. Gusto, gusto na yung apo. O, ano, okay ba?
Nagtsatsaga sa tuta.
O, si Mami.
Kamo.
Hindi na ako.
Ninong, ulit.
Pwede nagtsatsaga sa tuta.
Oh, I love you, kamo. I love you.
Kulot, I love you na lang.
Mama. <laughs>
Ay, patingin ng picture namin,
Mwah!
Apa.
Iris. Bigyan
O, sige.
Ako, laki ng mukha mo dyan.
mo ako ng kopya nun, ha? Ha?